Hello guys! Magandang hapon sa ating lahat. Andito po tayo, naglalakad. Papunta po tayo doon sa dati naming uh, bahay. Uh, manguha po tayo doon ng uh, dumi ng mga kanding kasi ating lagay sa paligid ng ating garden plots sa school. Kaya dito ako lang mag-isa, hindi ko na sinama si Maymay. Mainit pa kasi. Mainit pa ang oras ngayon dito. Yan. Ah, matagal ko nang hindi ko nakita yung lugar namin dati, yung ano, tinitirahan namin. Kaya ah, pasyalan natin minsan, no? Ah, kasi may sadya din tayo doon. Manguha tayo ng mga manure. So, ayan, ipakita ko sa inyo yung lugar namin. Yan. Dito tayo dadaan. Ang laki ng mga puno dito, mga loves. Matagal na kasi ano, mga siguro mga five years na ata hindi ako nakabisita dito sa lugar na to. Since uh, nakalipat kami ng tirahan doon sa may tabing kalsada. Yeah, ayan. Pagkatapos ng uh, bagyo, ngayon, ngayon pa lang ako naka, ano, nakabisita ulit. Uh, for five years. <laughs> Andito lang dito sa lugar namin, pero ang tagal-tagal nang hindi naka, ano, nakalabas at nakapag uh, uh, pasyal dito. Yan, dito, ayan na yung irrigation na yan. Uh, dadaanan ng tubig papunta sa mga uh, palayan. Yan. Oh. Uh, baka namin yan mga loves. Ay, pinasto lang asawa ko dyan. Kasi dami ng mga ano, mga baka. Mga siguro limang baka na namin. Yan, andito na tayo. Dagang iro. <laughs> Nag-vlog-vlog ko ha, nag-vlog. <laughs> Dagang iro. <laughs> Yan, dito ang aming dating lugar. Ay! <laughs> Pagunta. Ah, dating bahay ng biyenan ko, nasira na sa ano, bagyo. Ato sana nagiling ha, sorry, pakita din nagiling. Ayun. Ah, dito din ang tinitirikan ng bahay namin noon. Na ano na pala, nasira, natumba ng bagyo ang ano, ang semento. Ayan. Mga bubong. Bubong, mga lubak kasi yung mga bubong. Okay.
Mangga, oh. Okay. Mga, manguha ko diri ah, nagaling ha. Nagaling. Ay, dito pala ang kibali uh, kulungan ng mga kambing. Ayan. Daming tain ng kambing. So, manguha na tayo mga loves. Okay, dito muna kayo ilagay ko ha. Kasi manguha pa tayo ng uh, dumi ng mga kambing. So, let's go. Yan, nakakuha na po tayo nito. At hindi ko na lang pinuno yung sako kasi uh, mabigat na. Uh, yan. Ba, madali lang tayo. Okay guys, let's go. Uwi na tayo. Hindi na tayo mag ano, uh, maglangan-langan ba? Kay ora na yung atong giari diri ah. Okay. Uwi na tayo. Uwi na, uwi. <laughs> Kunti lang ang kuha natin pero mabigat. Ah, bigat, bigat.
Yan lang nakuha natin mga loves, pero mabigat siya. Hmm. Masakit ang kamay. Ayan ang mga view dito. Malapit lang tayo sa bukid, no? Yan, sa unahan, mga bahay. Mga dating uh, kapitbahay natin. Oh, may solar panel na pala doon, no? Solar lights. Yan, ang dati naming tinitirhan. Pahinga muna tayo sandali mga loves. Ay, nako. Pahinga muna tayo ng mga ilang minuto. Ito, ang ganda ng tubig. Parang walang problema. Yan, oh. Yan. Kakaalo dito. Ah, daming memories namin dito kasamang pamilya. Mga ilang taon din kaming nakatira dito. At nakapagdesisyon kaming uh, lumipat sa tabi ng kalsada para makapagtinda. Pero, uh, ay, uh, ganun pa rin. Yan, ang ganda tingnan ng mga baka dito, oh. Mm. Mm. Yan yung ano sa unahan, yung may color blue na ano, trapal ay yung ano spring dyan. Resort yan. Ah, malamig yan ang tubig. Lalo na kung tag-init na, nakapasarap ang tubig dyan. Okay, dami mga baka. Hmm. Dito sa harap ko, ano, mga punong kahoy. Yan, daanan namin dito. Labas-pasok. Ah. Yung bahay ng kasi ng asawa ko. Yung ah, hindi maingay, malayo sa kalsada. Nasira na pala yung ano, kulungan ng baboy sa kapatid ng asawa ko. Mm. Mm, almost five years din ako makapagbisita dito. Sa tinatagal-tagal ng panahon, ngayon lang ulit ako nakapag ano, nakapagpasyal. Nasa bahay lang.
Bahay at saka eskwela lang. Paulit-ulit lang ang ating ano. Ngayon. Okay. Thanks for watching mga loves. At pauwi na ako kasi hapon na. Ma, siguro mag-ano tayo, magwalis-walis muna tayo pagdating sa bahay. So let's go, pauwi na tayo. Bye bye. Salamat sa pagpanood. Thanks for watching mga loves. Bye bye. Yan, ang ganda tingnan dito. Very natural. Ah, nakaka-relax talaga tingnan yung beauty ng nature, no? Ayan. Mga puno ng kahoy. Ayan. Mga huni ng ibon ang maririnig mo dito. Ayan. Itong mga malalaki, uh, matataas na kalsada, papunta po yan sa ano, sa spring, sa isang spring dito sa lugar namin. Napakalamig ng spring na yon. Good for uh, sa mainit na panahon. Yan. Mm-mm. Malapad ang uh, lupain na yan. Oh. Sa unahan yung construction site. Malaking tindahan yan. Hmm. Wow, ang ganda pakinggan yung ano, mga huni ng ibon, no? Okay, thanks for watching.